Pagkakaisipin ka niya ng matindi. Sa pamamagitan ng spell na ito ay titindi ang pag-iisip niya sa iyo at hindi na siya mapapakali. Kumuha ka ng bote, papel at pati na rin ng panulat. Isulat mo ang pangalan niya ng pitong beses. Buo dapat ang kanyang pangalan at dapat ay totoong pangalan niya ito. Irolyo ito at saka ito ilagay sa bote. Maglagay ng isang patak ng ihi mo sa bote. Dapat ang ihing gagamitin mo ay ihi mo sa unang ihi mo sa umaga. At punuin ito ng tubig galing sa ilog, dagat o hindi kaya naman ay gripo. Itapon mo ito sa malayo. Dapat ay tago. Kalimutan mong ginawa mo ito. Huwag mong pagkaisipin ang spell na ito dahil baka bumalik sa iyo ang epekto. Gawin ito ng may araw. Dapat sa araw rin na ginawa mo ito ay yon din ang araw ng pagtapon mo sa bote. Gawin mo ito ng Lunes. Makikita mo ang pagbabago niya at ang epekto nito. Maraming salamat sa inyong panonood. I-komento nyo ang epekto nito sa inyo. Gawin ito ng tama upang ito ay umepekto.